Ay, may, may entrance ba yan?
Okay, so andito na pala tayo sa Barangay Pili sa kanilang... Teka, sandali, papakita natin. Sugbong uh, Kugon, ayan, sa kanilang beach resort. So subukan natin puntahan mga kastig dahil sabi nila napakaganda ron sa loob. So dahil galing tayo ng uh, Surigao del Sur, so andito tayo sa Malimono dahil ipapakita natin kung gaano kaganda po dito. Although marami na tayong pinupuntahan dito, pero subukan natin puntahan ito dahil uh, kakaiba siya. Dahil may parang isla dyan na maliit. Ayan, tingnan, na, tingnan nyo dyan. Lapitan natin yan ng konti. Baba tayo mga kastig. Siya nga pala, twenty pesos lang po yung entrance dito. Tsaka yung mga cottages dito, Col, tagpila?
three hundred.
three hundred yung mga cottages dito. Ayan. Na may matulugan dire kung sakali. Uh, may isang uh, kwarto dito na maaaring matulugan po mga kastig. Magkano, Col?
four hundred ang kuwan.
four hundred. Isang gabi?
Oo.
Okay, so pwede kayo mag-overnight dito. Pero isa lang po yung kanilang available. At saka four hundred lang daw. Siguro, sigurado ako mga good for two lang yan. So, yan, napakaganda pala dito. Tsaka dito sa dinadaanan nyo, para kayong ikakasal. <laughs> Dahil ang dami mga bulaklak po dito mga kastig. At saka napakaganda. Tsaka darating na po yung uh, tag-init dito, yung uh, summer. Kaya kung uh, gusto nyong magbakasyon, pumunta dito, sama nyo na ito sa listahan nyo dahil napakaganda po. Pag malapit lang kayo dito sa Malimono, sa Surigao uh, del Norte, so isama nyo ito sa listahan nyo dahil napakaganda. At kakaiba po siya. At saka malinis at malaki po yung kanilang, ano ba yan? Kanilang <laughs> baybayin. <laughs> Yung kanilang beach po. Yan. Yung dalampasigan dito. Ayan oh. Naku, ang ganda pala dito. Ayan, Ganda. Ayan. So, maganda talaga.
O ikaw na, mao man kay imong desisyon, di sige, ngita na lang ko. Ano dahil ka pwede makapananggid na haligi dito bukid, sa ba? Uy, ikaw kung mao na imong desisyon, way problema.
So, may naada. Picture. Yun. Okay na. Ayos. Pangalan po, Pangalan natin.
Dodong.
Taga saan tayo?
Kaya pili lang.
Bili.
Pili, ayan. Baka may gusto kang i-shoutout. Classmate, kaibigan, kapatid, wala na.
Wala na.
Ikaw, Pugi, pangalan.
Denmark.
Ah, baka may gusto kang kumustahin.
Wala na.
Mama, papa, kapatid.
Wala na, sir.
Wala na. <laughs> Okay, maraming salamat ah.
Wala, salamat.
Pwede di maagi sa luyo?
Oo.
Ah, okay, dito.
May mga gwapo diya.
Ah.
Pangalan natin, ma'am. Pangalan.
Ako?
Oo, pangalan, pangalan.
Hi, I'm Evelyn! Shout out dyan sa mga taga Cavite Dasmariñas, sa Salitran.
Yun. Ayun. Sino pa? Okay na? Ayun na. Sino pa? Ikaw, sir?
Wala, sir.
Oh. Okay na. At saka si Bibi pa sila, oh. Yan, okay na. So, yun na. Nakita nyo na mga kastig ang kabuuan po dito. So, shout out na lang sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin. Galing dyan sa Bukidnon, Misamis Oriental, Cagayan, Davao Region po. Davao del Norte, Davao de Oro, Agusan Sur, Agusan Norte, Butuan City, Gingoog City, at saka dito po sa Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island, Surigao del Sur, Surigao City. Kumusta kayong lahat dyan, lahat mga kastig? Hindi ko na kayo maisa-isa sa sobrang dami nyo na. Kaya shout out na lang sa inyong lahat. So yun na. Sana ang Panginoon ay lagi natin kasama sa araw-araw. At yun lang po. Maraming salamat and God bless to us.